Hello guys, magluluto nga pala tayo ng kakaibang dinuguan, walang iba kundi uh, dinuguang baka mga idol. So ang gagawin natin, bibili tayo ng isang parte, isang pisa ng pangdinuguan. Yung ginagamit natin rito, yung pangpapaitan mga idol. At syempre, pag bumili po tayo ng papaitan, siguraduhin po natin na purong baka. At syempre, kausapin mo yung binibilhan mo na kung maaari purong baka, kasi kung di mo sasabihin ay siguradong may halong baboy yun mga idol. Ayan, kagaya niyan. At syempre, pagka purong baka naman ay tinataasan rin nila ng presyo, pero okay lang, basta ang importante ay purong baka. So ayan, hinugasan na natin ang ating pangdinuguan mga idol, purong baka po yan. So tuturuan ko po kayo kung paano ang diskarte ng maging malapot, maayos ang pagkakaluto ng dinuguan, kung paano ang diskarte at sistema ng hindi mo na kailangan gumamit ng cornstarch para palaputin ang dinuguan mga idol. Ayan. So unang-una nga pala ay pinakuluan muna natin ang ating pangdinuguan, ang ating pampapaitan, pero dinuguan ang ating style rito. Pagkatapos nga pala natin pakuluan ay syempre hugasan natin at itapon natin yung pinapakuluang sabaw, at dahil matigas, pakuluan pa natin at palambutin natin sa pressure cooker within uh, thirty-five minutes mga idol. Ayan, pagkalipas nga ng thirty-five minutes, uh, malambot na po ang ating dinuguan at syempre hanguin na natin at palamigin pa natin siya hiwain. Ayan, kagaya niyan. Syempre habang pinapalamig natin, uh, prepare na po natin ang kanyang mga pampalasa, pampaaromatics, kagaya ng bawang, luya, at syempre yung ating sibuyas mga idol. Red onions po ang gamit natin rito. Ayan. So ayan, pagkalipas nga nun at medyo malamig na, ayan, uh, hiniwa na po natin ang ating pangdinuguan. Ayan, ganyan lang. Depende na po sa inyo kung anong klaseng hiwa, medyo pa-strip or medyo pa-cubes, kagaya po ng ginagawa natin. Ayan mga idol. Ang sekreto nito para po maging malapot. So marami rin kasing nagdinuguan na talaga namang hindi lumalapot. So ganito mamaya isasabihin ko po sa inyo ang sekreto nito kung paano palaputin ang ating dinuguan. At ito na nga, ginisa na nga po natin ang ating bawang sibuyas at ang ating luya mga idol. At syempre habang ginigisa natin, dagdagan na rin po natin ng laurel para maging mabas na ang kanyang amoy, ang kanyang lasa, ang kanyang aromatics. So ayun na, nilagay na po natin ang ating pagdinuguan na pangpapaitan ng kanyang mga sangkap mga idol. So ayan, naglagay tayo ng konting vetsin at syempre naglagay na rin tayo ng konting isang pirasong beef cube. Sama na po natin pag-isa mga lods. Ayan. So ayan, tinimplahan na po natin habang ginigisa natin, nilagyan na po natin ng patis syempre para manot na po ang kanyang lasa at halo-haloin pa natin. Isa pa natin ng maayos, ayan, hanggang sa medyo matuyo-tuyuan na siya. At saka naman natin lagyan ng konting sabaw yung pinagpapakuluan din niya. Ayan, at hayaan natin at pakuluin pa natin ng mga ilang minuto. At habang pinapakuluan po natin ang ating dinuguan, so ayan ang sistema rito ang ating dugo mga idol. Ito ang pinakamasarap rito. Uh, lamasin po natin siya doon sa kasama po ang oregano mga idol. Lamasin po natin yung dugo kasama ang oregano at pagkatapos uh, saka naman natin lamasin. Uh, isalain no po natin isama yung oregano doon sa uh, paghalo na natin doon sa ating niluluto. So sigurado napakasarap, napakabango ng oregano mga idol pag yun po ang uh, hinahalo natin sa dinuguan. At syempre ayan, habang pinapakuluan na natin, uh, nilagay na po natin yung suka at hayaan lang natin na talagang lutong-luto ang ating dugo. Ayan mga idol, pagkalipas Lipas nga ng ilang minuto, medyo lumapot-lapot na nga siya at siyempre pakuluin pa natin, lutuin pa natin na maayos para talagang luto-luto ang kanyang dugo. Bago po natin ilagay ang ating chinap-chop na isang piraso lang naman, depende po sa inyo kung gaano karaming sili ang ilagay niyo mga idol. So ang sekreto nga pala ng dinuguan, kung gusto niyo maging malapot, maging baboy man or chicken dinuguan, hirap na hirap po tayo minsan tayo mga kusinero kung paano papalaputin ang dugo. So ang pinaka-advice ko, ang pinaka-technique po rito mga idol, haluan niyo po ng dugo ng baka. Hap-hap po, kunyari sampung piso dugo ng baboy, sampung piso dugo, sampung piso dugo ng baka, haluin niyo po one hundred percent napakalapot po ng dinuguan. Hindi niyo na po kailangan maglagay ng cornstarch. Totoo po yan mga idol. Pero ang gamit po natin rito, dahil ito po ay dinuguang baka, ito po ay purong dugo ng baka ang gamit natin rito. So kita naman, konti lang po nilagay natin pero talagang puro napakalapot ng ating dinuguan mga idol. So ganyan lang po ang sekreto kung gusto niyo magdinuguan ng baboy, haluan niyo po ng dugo.